Ano nga ba ang ibig sabihin ng trade in sa Poppo Live? Ang sinasabi pong trade in guys ay yan po yung paraan para mabilis ka mag-level up sa Poppo Live. Halimbawa, meron ka makikita dyan na level one, level two, level three. Ayan guys, nakukuha nyo po yan kapag lagi kayong nagtre-trade in. So, ano po yung pang-trade in natin? Yun pong coins guys ay ginagamit po sa pagte-trade in. Kasi yung mga prices po nandyan ay coins. Halimbawa, yung pang trade in mo is five thousand, makikita mo dyan merong dalawang pwedeng pagpilian, yung uh, drag at saka yung uh, blimp. Pipili kayo doon kung sino yung kapalitan mo para magpalitan kayo ng gift. Tapos, madadagdagan po yung progress nyo dyan sa pag-leveling up. Kapag napuno nyo na po yung bar dyan, ibig sabihin, magle-level up na po kayo. Mabilis lang po kayo kapag lagi kayong nananalo sa mga laro nandyan. Pero, hindi nyo po kailangan maglaro guys ha. Pwede kayong makakuha ng coins sa pa-all nandyan. Antayin nyo lang po every five minutes, magpa-pop yan, may countdown naman yan. E pag nag zero zero na yan, i-click mo na yung box para makuha mo na yung free fourth coins. Ngayon, hindi po yan all day na nandyan ha. Kapag naubos nyo na po, hindi na po lalabas yan. Mag-aantay po kayo na mag-reset yan the next day.